Hi guys! Welcome again to my page. For today's video ay isi-share ko sa inyo kung paano nga pa gumawa ng ganitong video. Picture ito guys. Ito guys, pero nilagyan ko lang siya ng GIG. Basta yung ito guys, so parang yung heart-heart tatlo ba? Diba? Yung tatlong heart, nilagyan ko lang siya para maging video yung aking picture. So dito ko yun kung paano nga mag-post ng picture na pwede siyang gawing video dahil dito sa mga GIF. So kung isa kang monetized na page or profile, pwede nyo ito gawin. Pwede nyo ito gawin guys para lahat ng post ninyo is ma-monetize. Dahil video naman yung ma-monetize talaga. So ito yung paraan kung paano magka-ads pa rin yung inyong mga picture dahil lalagyan lang siya ng GIF. So dito guys, nilagyan ko kasi siya ng music kaya na unable to monetize because of a music right match. So may nag-o-on ng music. So sa inyo, kung hindi lang kayo nag-after sa monetization sa inyong Facebook or profile, so okay okay to siya guys. Nalalagyan natin ng music at ganito para siyang maging video. So paano nga ba gawin ang ganyan? So una is puntahan lang natin itong example ganyan. Punta lang kayo dito sa what's on your mind, ganyan. And then photo video. Nagpo-post lang talaga guys. And then maghanap kayo ng picture. Ayan, picture. Sample, ito yung picture ha, gagawin natin. Ayan. Diba picture? Picture yan. O, diba picture? Plain na picture, lalagyan natin ng music at gagawin natin siyang parang mag-video siya. So, dito nyo i-click sa edit. Ayan, makikita nyo yan ito. O, diba? Hanap kayo ng mga songs dito na gusto ninyo. Kung gusto niyo mga save music, ito. Pwede ninyong ipa-music, pwedeng hindi. Ayan.
Ayan, may music na yan guys. Ngayon, di ba? Di ba ano lang yan? Picture lang. So ngayon is gagawin natin, lalagyan natin yan ng GIF. Ito ba guys? Di ba? Ito, GIF. Di ba mga, yung GIF is nagmo-move. So pag nilagyan natin yung picture natin yan, para na siyang video. Ma-convert na siya na parang video, magkaroon na siya ng triangle. So ito ang lalagay natin lang. Di ba? Happy Saturday. Happy ang Saturday, o di ba? Dahil sa pagkain. O di ba, nag-work siya, naging pag i-done ko yan, maging video na yan. Magkaroon na yan ng triangle. Kapag picture, kasi picture yan kanina guys, di ba? Hindi yan video. Ngayon, dahil nilagyan ko ng GIF, pag na-post ko na yan, magkaroon siya ng triangle. Yan. And then, add mong done. Ayan. Check natin. O, di ba guys, ito yung bago. O, di ba, ayan yung bago. Patunogin lang natin. Wait lang.
Ngayon na ang panahon para sa
O, di ba? Ah, hindi yan bago. Saan? Wait. Refresh lang natin. Hindi pa pala natapos. O, ito na guys, natapos na. Wait lang. Ayan na. Finishing.
Ito na yung bagong picture guys. Picture na nilagyan ko ng GIF. At nilagyan ko din ng music. Paano gumawa nito guys? So ayan yung video. O diba, ipasound sa atin. Pwede lang mo para hindi tayo demonetize guys. Para hindi tayo magka-violation ng music. Pwede lang walang music. Ayan, pwede lang yan gawin natin. Magkakaroon yan ng ads guys. Dahil naging video na yung picture. O diba, see insight and ads. So, possible siya malagyan ng ads. So, wala siya music, pero pwede niya gawin lagyan ng music. Ayan. So, ganyan lang ang gagawin niyo sa inyong mga picture para maging video siya at pwede siyang ma-monetize dito sa Facebook page post ninyo, hindi doon sa Reels. So,